What's up mga kararu? <laughs> It's MITAARTUT time. Alright, may pupuntahan tayo ngayon. Alam niyo na, let's rock and roll.
Meanwhile.
Ano ba?
Akin na yung bag, wala na dapat sila magbigay. Ha? Buko na ba?
Natakot yung mga bata. Ay.
Ano yun?
Hello.
Pa-picture ako, picture.
Picture, picture. Dali.
Pa-picture kayo kasi swerte ito eh, pag pinapasok MITAARTUT.
Dali, dali, picture. Si Kuya Levi's pala to.
Picture kayo na pa. Saan yung ang bigay mo yun? Saan yung
Thank you.
Akala namin kung sino.
<laughs>
Kaya picture kayo doon.
Sama mo yung anak mo.
Dali.
So,
Dali, picture. Dali tayo rin. Takot tuloy sila.
swerte kasi ito, swerte.
Bakit?
Three Kings yan.
Ayaw niya.
Ay, yung anak na babae.
Picture kayo, dali, picture.
Hindi ba? Takot to, huwag ka matakot. <laughs>
Ay na ano mga bata, ayaw na magbukas. Tagay ka, buksan.
Ah, tagay.
Ha?
Yan.
Yun na, tagay.
Aga, sige, stop! Asa, sikat mo ba? Sabihin mo. Picture ka, dali.
Hello. Don't be scared.
Swerte to, pag pinapasok kayo ng MITAARTUT, pasukin nyo kasi swerte yun. Blessing yun. Three Kings eh.
Ah, ito sa inyo na.
Ah, tagay yung uh, ano, tagay, tagay. Oh, shot.
Ano?
Yan.
Ah, ako, huwag
Shot.
<laughs> Hello.
na matakot to.
Hello, Bebe.
Shot, shot. Natakot sila eh, kaya sabi, wag buksan, Papa.
Hello, Bebe. Don't be scared.
<laughs> Hindi matakot.
Sigaw sila kasi hindi sa bintana, eh, wag niya buksan.
Don't be scared, Tito Levi.
Ah, umilit na kami nila ano eh. Nila si...
Happy New Year.
Happy New Year.
Sino ba sa akin na Marisa? Wala, siya lang naman sa Kailangan mo yung mga ano, yung mga...
Wala siya lang doon.
Huwag na, huwag na.
Bata.
Okay na yun.
Dali mo na to.
O, lagay mo rin yun.
Mm.
<laughs> Dito pala bahay mo.
Ayos ba? O, picture kayo, dali! Picture kayo, dali!
Nandun ka,
Dito,
Oo.
picture na kay Lana.
open pa nga yan eh.
Dito pala bahay mo.
Picture kayo kasi maganda to, blessing.
Mm.
Kaya dali, picture kayo kasama ako, dali.
Picture, picture doon.
Ah, picture dali.
Ito ipopost nyo, i-post. Ito ipopost.
Don't be scared, Bebe.
Halika kaya, picture tayo.
Ayaw niya. <laughs> Ayaw niya.
Takot!
Halika, Trisha, dali.
Hello, Bebe.
Kasi swerte to eh, swerte.
Ma, dali na.
Pag pinasok kayo ng MITAARTUT,
Just for photo.
Ay, sige, dito ka tabi ka kay Yaya.
swerte yan.
Picture tayo, picture.
Trisha.
Dali. Isa, hama ka doon.
Ano ko yan?
Ah, hindi matakot.
Yan.
Na-video mo ba yung ano, yung sa, sa bintana?
Hindi ka ano.
Kailangan hindi nila alam.
Ay, ganon.
<laughs> Sabi ko, tignan mo si Janet doon.
Takot kami.
Sabi niya, wala na sila ron. Sige, tingnan natin. Oo.
Oh my God.
Ito na lang ibibigay ko.
Oh, grabe naman.
Wow! Wow! Mahal yan ah!
Sayang, wala sila.
Mahal yan!
Wala sila.
Oo, ha.
Ah.
Paano ko? Picture natin to. Eh, picture ka.
Natakot na.
Wow, mahal yan ah.
Patayin mo na, patayin mo na.
Eh, hawakan mo to. Siyempre, binigay niya. Ito.
Ito nga. Ano picture?
Baka sisilip niya sa bintana ng kwarto to. Tulog na yata, gagi.
Mm-hmm. Ay, ilaw.
Kalbo!
Diba?
Nakala naman.
Alam na alam, no? Alam na alam, diba?
Estado ka na, boy. Estado na. Ay.
Alam na alam yung costume mo eh.
Pa-eme-eme lang eh, no?
Alam mo na. Hindi, yung, yung
Ay, bumada.
Ay,
Hindi kita. Ayan yung may dakto, mahal, yung mananakot.
Ah,
Natakot, natakot.
A few moments later.
Ano, ano? <laughs> Ito yung itsura nila. Sayang, hindi ko nakuha yung tinanggal ko yung maskara ko. Tawanan sila ng tawanan. So, mayroon pa tayong last, mga karuharu. Doon pa sa bahay ng mga isang um, sinabihan kami ng mga magulang. So, ano to? Hindi na alam. Alright? Let's go!
One hour later.
Yo, what's up mga karuro? Ito yun na nga. At hindi na namin napuntahan pa yung isang bahay kasi hindi pa naabot yung mga bata. Kaya yun, yun yung ano natin. So abangan nyo ulit yung ano, yung Midakto naman, kukuha na natin yung mga naghahabulan. So ito yung kuha ko. So mga karuro, ayos pa yung tira natin. Sayang, hindi ko nakuha yung mga ibang parang lasing kasi bitin sa oras eh. So paano mga karuro? Abangan natin ulit yung Midakto. Pupunta natin bago magtapos, ha? First day of Midakto, susunod yung pangatlo, yung pangulit, saka yung ano, yung sunod sa five and six. Alright, rock and roll.